A day in my life as a work from home mom, solo parent edition. Good day everyone! Nandito pa rin ako sa house ng parents ko dahil makikipista kami at yesterday nag-celebrate na kami, pero magse-celebrate rin kami today dahil meron pa kaming mga bisita na relatives namin. I just had to work dahil meron pa akong dapat asikasuhin sa trabaho, and then I also took a nap right after. When I woke up at around eight in the morning, si Cookie naka-display na sa sala at ako dali-dali nang gumawa ng dessert na mango tapioca at maha blanca. Nagtulungan kami ng sister-in-law ko at konti na lang ang hinanda namin ngayon kasi hindi naman kami maraming inimbita. Hindi rin ako nag-invite kasi nakipista lang rin ako sa amin. Tapos tinulungan ko lang sila na magluto ng dessert. Nag-ayos lang rin ako dahil darating rin dito ang mga kamag-anak at iba pang bisita na inimbita ng mga kapatid ko. Hindi rin ako nag-invite kasi may trabaho pa ako at I'm not feeling well kaya hindi ko rin mai-entertain ang mga bisita ko. Habang wala pa ang mga bisita, kumain na sina Jeff kasama ang mga pinsan niya at si Cookie. Busog na busog na yan kasi kung sino-sino na lang ang nagbibigay sa kanya ng pagkain sa bahay. Paluoy-luoy kasi ng mukha at minsan nangihingi pa kaya ang lawas niya parang kasing laki na ng lechon. Nagsisidatingan na rin ang mga bisita sa bahay at syempre hindi talaga mawawala ang lechon sa bawat pista at handaan at si Cookie lumalapit yan para mabigyan rin. Hindi ako masyadong nakapag-vlog dahil syempre inuna ko muna yung bonding naming pamilya kasi minsan lang rin naman to na nagtatagal kami ng stay sa bahay. Usually overnight stay lang talaga kami pero ngayon naging two days.
Tarong ba?
Siyempre ganyan kadaling ubusin ang lechon oy. Malapit na siyang maubos sa isang iglap lang at masarap rin talaga itong isawsaw sa maanghang na sauce. Kaya napakain rin talaga kami ng bongga. Cheat days ko ngayon mga three days na at saka na lang ako magda-diet ulit pagkatapos ng fiesta.
Yung maja blanca na niluto ko, nakalimutan namin lagyan ng cheese pero marami rin nagkagusto sa luto ko kaya naubos rin siya agad. Nung hapon na, nagkaroon na ako ng konting energy na mag-videoke kahit saglit lang before ako magpahinga dahil actually work pa ako later. Hindi na ako umabsent kasi sayang naman ang araw, saka nahihiya rin ako sa client ko na paid pa rin ang absences ko, tsaka hindi naman ako overloaded sa trabaho kaya nag-work na lang rin ako. Pagkatapos niyan ay nag-dinner lang rin kami ng family namin and then nag-nap na ako ulit to get ready for my next shift. And thank you so much for watching. Bye!